Okay, panibagong tutorial na naman. <clears throat> Ito nga pala ay Samsung Galaxy J four Plus. Ayan, Samsung J four Plus po yan. Ito ang isa sa pinakamadaling palitan ng L C D. Kasi sa harap po, tinatanggal ang L C D. Hindi na tayo bubuklat ng back cover. Ito ay kaya may tape kasi puro basag na yan. Kaya tinagyan natin ng tape para hindi siya kumalat nung ating binubuklat yung L C D. Ito po inaangat ko na. Papakita ko sa inyo. Yan. Angat na po yan. Nakalagay lang dito yung flex. Itong part na ito, sinisikot lang po yan para matanggal. Ito, natanggal na yung pinakang cover ng flex. Plastic po. And then, tatanggalin naman natin yung flex ng L C D niya. Okay, ito. Yan, ganun lang kadali magtanggal ng L C D. Patong lang natin dito yan. Ito yung papalit natin na L C D. Tatry po natin kung nagana kasi bago yan. Bago po tayo magkabit ng L C D o idikit, kailangan linisin muna natin yung mga ano ng L C D gilid para matanggal yung alikabok at dumikit ng maayos yung pandikit na ilalagay natin. Okay. Meron tayo rito yellow tape. O yung tinatawag natin, ano matawag dito? Tape na ginagamit yan. Pwede yan sa mainit na parts. Magugupit tayo ng maliit na piraso ng tape. Kukubiran muna natin yung lens ng camera para hindi siya magkaroon ng alikabok. Kukutkutin natin yung gilid niyan. Ang dikit niyan naiwan sa gilid. Kailangan matanggal natin yan para malinis yung kakapitan ng L C D.
Sa mga gustong bumili ng L C D rin at gusto mo magpalit ka ng L C D ng cellphone mo, maglalagay po tayo ng link dyan ng Shopee at saka ng TikTok Shop. Sa comment section po, saka sa description. Pakivisit nyo na lang. Andiyan po natin lalagay yung link. Malikabok talaga yan. Oh. Kung hindi po natin tinanggal yan, bibitaw din maaga yung ating nakabit na L C D kasi hindi didikit na maganda yung kanyang likod. Okay, nalinis na po natin. Nakabit naman natin itong L C D. Datry natin kung nagana siya. Medyo dahan-dahan lang paglalagay at pa sumablay sa pinakang tamaan ng L C D. Okay. Yan ay, patong na po natin. Ganun lang kadali ilagay. Pero mamaya natin didikit. Try natin muna buhayin. Yan. Samsung Galaxy J four Plus. Ito po yung tinanggal natin na L C D. Wait lang natin mabuhay. Medyo matagal. Naglo-loading pa yung system. Ayan guys, nabuhay na natin. Ayan, mapapansin nyo na natin na konti yung brightness.
Okay, didikit naman natin yung L C D gamit itong T seven thousand. Ang paglalagay lang dito ay huwag natin kakadamihan yung pandikit kasi baka sumayad o umabot dun sa likod ng ating kakabit na L C D. Tamang dami lang ilalagay natin. Yan, okay na. Nalagay na natin.
Yung L C D.
Ikakabit naman natin itong L C D. Dapat sakto dun sa pinagkasalagyan and then ilagay yung lock. And then ipapatong na natin ng dahan-dahan yan. Pag nailagay na natin yung flex at yung cover ng lock ng L C D.
Then, pag nailapat na natin, spatin natin kung tama. Kabit na natin yung goma. Lagyan natin goma para humapit o kapit na kapit yung L C D. Tatanggalin natin yan hanggang sa matuyo yan. Okay, nailagay na natin yung ating goma. Antayin na natin ng thirty minutes to one hour para tumigas yung pandikit. And then wait lang natin. Okay, after mahigit isang oras natin yan, tatanggalin na natin yung goma kasi matigas na yung pinakang pandikit niyan. Kalasin lang natin lahat ng goma. Okay, sa mga gustong bumili ng L C D, maglalagay tayo dyan ng shop ng link ng Shopee at TikTok. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel at sana'y nakatulong ang ating tutorial dito sa ating YouTube channel. Buhayin natin yung cellphone. Medyo mahirap lang siyang pindutin. Yan, nabuhay na. Kita nyo naman, okay, gumagana. And then, legit check natin yan kung okay talaga ang pagkakapit o walang problema yung ating L C D. Ganun lang kadali magpalit ng L C D. Kaya sa mga gusto magpalit ng L C D dyan, try nyo na, napakadali lang. Lalo na dito sa Samsung J four Plus. Okay, wait lang natin mag-open. Medyo matagal lang mag-loading yung kanyang system. Medyo matagal talaga. Okay. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At abangan nyo yung mga susunod pa nating tutorial about sa pagpapalit ng L C D at sa iba pang gawain sa cellphone. Ba, matagal talaga siya magbukas. Yo, nagbukas na. Okay, titestingin natin yung kanyang touchscreen kung gumagana ba. Naglo-loading lang, antayin pa natin. Okay, salamat sa mga nanonood. Don't forget to subscribe and like the button. Bye-bye. Salamat. Okay.